Dumaan din naman tayo doon sa mga times ng Christmas na wala tayong masyadong pera, no? Di ba? So, anong natutunan mo sa mga times na yon, no? What should a person do? Let's say, masama yung business niya, hindi siya kumikita.
Okay.
What can he do to celebrate Christmas? Kasi ang effect nun is madidepress siya, di ba?
Oo. Para malungkot ka pag wala kang pera, pag Pasko, parang ganon.
Oo, oo, oo.
Mm. Oo.
So, what can you do pagka ganon?
Ang enjoyment naman sa Pasko, ang celebration ng Pasko, hindi lang naman sa may pera ka, di ba?
Mm.
Ang importante kasi, yung pamilya mo nandyan at magkakasama kayo, di ba? Ganun yun?
So, in other words, no, i-treasure mo yung pinakamahalaga sa buhay mo, which your family, no? Whether abroad sila o nandito sila, pwede kayong magkaroon ng online meeting, magsalo-salo kayo, i-treasure mo na healthy kayo, buhay pa kayo, di ba? At alalahanin na ang talaga namang recipient na na-receive nating gift is yung pinakamahalaga sa lahat, si Jesus Christ, di ba?
Oo. May nagsabi nga sa akin, parang ayaw na niya mag-spend ng Pasko kasi yun, nawala yung parents, tapos walang reason for celebrating Christmas. Talaga namang valid yung feeling na yon kasi may lungkot, no? Pero come to think of it, ang Pasko tungkol kay Jesus, di ba?
Mm.
Hindi tungkol doon sa ikasasaya natin. Kundi, yun nga, masaya tayo kasi siya muna ang nagbibigay ng regalo.